May oo, na hindi naman lingid sa kaalaman ng gobyerno 'yan dahil dun sa itong bigas 20 meron na ay ito yung hindi nabenta nung panahon ng food security emergency na binanggit nila nung February na 25 pesos ipapasa at ang bibili ay dapat yung mga LGU. Pero nakita natin na hindi kinagat ng mga LGU kasi hindi naman nila mandate. At ngayon ay bago eleksyon, ito ay nilabas nila na ito na, <laughs> tupad na yung pangako ni BBM na 20 pesos per kilo. Pero kung titignan natin, sobrang limited yung stock, kaya sobrang limited din ang nakakabili nito na bakit kailangan pilahan ng ating mga vulnerable sector given na ito ay isang basic need, <laughs> no?
Mm.
Bigas eh, pang araw-araw.
Pero may mga nagsasabi naman, Ma'am Cathy, na at least naman na meron, may ginagawa at talagang sabi nga, eh, bagamat tinatawag 'tong band-aid o artificial o intervention para naman makaagwat yung tinatawag o makaagapay yung mga nasa laylayan ng lipunan, Ma'am Cathy.
Oh, pero bakit kailangan pilahan?
Mm.
Ito ay walang pinag-iba ito dun sa mga pinatupad niyang programa para kuno ma-regulate ang presyo ng bigas sa palengke. Ito yung maximum suggested retail price, ito yung unli rice, sulit rice, food security emergency na kung titingnan natin ay nandun lang sa 32, sabi nila nadagdagan ang mga Kadiwa centers at ginawa ng 32 Kadiwa centers. Ay talagang sobrang limited, kaya sana hindi i-hype ng gobyerno na itong murang bigas ay talagang katuparan ng kanyang pangako dahil sobrang limited talaga ang nakakabili. At
Oo.